Hello po mga ka-Joy! Welcome to my YouTube channel! Magandang araw po sa ating lahat mga ka-Joy. So ngayon po, ito po ang ginagawa ko, magliligpit po ng karton. Yung patawa-tawa po dyan, yung naka-green, kasamahan ko po yun sa trabaho. Yun po ay isang tao na napaka-joker po niya. Okay po, so ang gagawin ko po ngayon, magliligpit po ng mga karton. Yun po yung mga karton, tupi-tupiin ko po yun ng maliit, tapos ilalagay po sa sako. Marami na po yung mga nakatambak dyan, so kailangan po natin yun nalinisan para maganda po siyang tingnan, para hindi po siya magkalat. So ilalagay po yan sa sako, yun po. Yun po ang palagi kong ginagawa. Yun po, lagay ng lagay lang po sa sako yan. Yun po, tapos isiniparate ko po yung silupin at saka yung karton. Hindi ko po yun iniisa-isa po. Yung karton po is karton lang po yun at saka yung silupin, silupin lang po. Kasi i-separate po natin ang basura bago po natin ilagay po sa sako para pag may magkolekta, so hindi na po sila mahihirapan po. So yun po ang ginagawa ko. Ayun po, hindi po siya madali pong gagawin kasi po napakadami po ng karton na yun. So kailangan lang po magsipag, magtiis po para sa pamilya. Kasi sa panahon na ngayon, bawal po patamad-tamad, lalo na po mga ka-Joy, sobrang mahal na po ang ano po natin, bilihin ngayon. Yung mga bigas at saka yung pangangailangan po ng ating mga anak is yung nag-aaral na po. So kailangan po magsumikap. At sa panahon na ngayon, hindi po kailangan yung isa lang po ang maghahanap buhay sa pamilya. Kailangan po mag-asawa magtutulungan na po kasi napakahirap po sa panahon ngayon. Sobrang mahal po ng bilihin. Ayun po. Kasamahan ko po yun sa trabaho. Ayun, anong gagawin niya dyan? Magkukuha siya ng kahoy po. Yun. May bumibili po na kahoy. Yun po, kinukuha niya. Oops. Dahan-dahan lang po dyan, RR. Baka mahulog ka. Ayun. <clears throat> So, ngayon, ito po ang gagawin ko. So, ayun. Isiniparate ko po yung mga karton na yung pa siya magaganda po kasi magagamit pa po yun pag may nagbibili po ng mga mararaming mga ano po binibili. So dyan po namin nilagay sa karton. Yung mga tinutupi ko at inilagay ko po sa sako, yun po yung hindi na po magagamit na karton.
Yung ano po yun, karamihan dyan ay yung nilalagyan po ng pako. So, kailangan po talaga siya ligpitin kasi ano po eh, hindi po siya magandang tingnan pag magkakalat lang po dyan sa luyo. Yan po ang ano, likuran po ng hardware namin. Ang trabaho ko nga pala ay isang tindera po sa hardware na ito. Ayun po eh. Tumatawa ako dyan kasi may ano po ako dyan sa giliran, may ka-workmate po ako at saka nag-ano po siya, may sinasabi siya na nakatatawa po. So, ayun po, patawa-tawa lang po at saka ligpit-ligpit ng karton pero daw sawaay pero dunay ginabatyag. Aha, charot, dunay ginabatyag. Oo nga po, yun po ang ano sa bilang isang ina, kahit mahirap or anumang pagod na nararamdaman natin, kailangan po natin gawin ang lahat para sa ating mahal sa buhay. So, sa unang panahon, yung ano po, sa unang panahon po, yung mga ano, yung mga ina ay nandyan lang po sa bahay, hindi po nagtatrabaho. Ang ginagawa lang po, nag-aalaga sa mga anak. Pero sa panahon na ngayon, hindi na po pwede kasi sobrang napakamahal sa mga ano, pangangailangan natin, sa bilihin po na sobrang napakamahal. So, kailangan po magsikap kasama po ang aking asawa. So, ang asawa ko po, hindi po dito nakatrabaho sa hardware na to at siya po isang magsasaka po. So, ngayon, ayun, tinitingnan ko na ano bang hinahanap dyan. Ano bang hinahanap? Ah, ano ba? Parang ang ano, knife or ano ba ang hinahanap ko dyan? Ano ba? Ah, yung knife ko nawawala. Ayun, nasaan na ba yun? Yung knife na panghiwa sa carton kasi may matigasin. Ah, ayun naman pala. Yun lang pala eh. Naanuhan lang siya sa cellophane. Natabunan sa cellophane kasi. Dyan sa ano ko po, yung tinatapakan ko, may mga cellophane pa po dyan. Dyan ko nilagay kasi pagkatapos po yun ng pagligpit ng carton ko, liligpitin ko din po ang cellophane. So, ilagay ko po sa ibang sako na hindi po siya. Kailangan po i-separate siya, yung carton at saka yung cellophane. Para yung magkukolekta ng basura ay hindi na po siya masyadong mahirapan kasi nakaseparate na po. Yun lang po, sipag ng sipag lang po para sa ating pamilya kasi kailangan po eh, kailangan maraming mga kailangan sa loob ng bahay or sa labas. Lahat po, kailangan po tayo na magsisikap. Ayun. Bilang isang ina, kahit mahirap, pero pipilitin na makakayanan.
Kasi bilang isang ina, wala pong ibang hinahangad kung hindi yung kinabukasan, magandang kinabukasan ng ating mga anak. Di ba ho? Alam ko po yun na hindi lang po ako yung isang ina naghahangad ng magandang kinabukasan para sa anak, kung hindi lahat ng ina gagawin para sa kanilang mga anak. Para hindi po natin makita ang ating anak na kung ano ang ginagawa natin ngayon, napapagod tayo ng sobra. Iba din po yung pag may natatapos ka. Pag nakatapos ka po ng pag-aaral, and then may maganda kang trabaho, iba po yun. Kaya nga gagawin ko ang lahat para sa aking mga anak. Kasi hindi ko, ayaw ko po na matulad sila sa akin na hindi po nakapagtapos. Ayun po ang ano ko po para sa mga anak ko. Hindi po ako nakapagtapos kaya gagawin ko po ang lahat para sa aking mga anak. At sana din po gabayan po sila ng ating mahal na Diyos na ilagay po sila sa kapahamakan at maging mabuting bata po sila. Yun lang po ang hinihiling ko para sa aking anak. Sana po ay ibigay po, ipagkaloob po ng ating Panginoon. So yun po. Ayun, malapit na po ako natatapos. So, yun po, palakad-lakad po yung kasama ko sa trabaho dyan. So, yun, nililigpit na po natin. At saka, yun lang po ang gagawin natin bilang isang ina, magsipag lang po natin. Alam ko naman po na walang trabaho po na hindi nakakapagod. Lahat pong trabaho ay nakakapagod. Sabi nga ng iba, pati kumakain tayo na nakakapagod. Hindi naman siguro.
Silong ba nila, di ba? Silong ba?
Halos lahat po talaga ay nakakapagod na trabaho.
Silong tao.
Pero kailangan po natin magsakripisyo bilang isang ina, bilang isang ama, para po sa ating mga anak. Ayun po. Nagliligpit na po ako ng karton. So ngayon, hapit na po tayong matatapos dyan. Ayan po. Hindi po siya madali kasi madami po talaga nililigpit natin.
Day.
Yun. Pasensya na po kayo mga ka-Joy dahil po ang sinasabi ko, medyo ano po ako sa Tagalog kasi Bisaya po talaga ako. No? Bisaya po ako. I'm proud po. Bisaya po ako. Kaya nga po nahihirapan ako sa pagsasabi ng Tagalog. At sana po ay maintindihan niyo po ito. Sana po, so po, ayun po, kasamahan ko po yun sa trabaho ko. Sana po sa mga makapanood nitong video na to, sana po ay mag-like kayo at saka mag-comment na din po kayo. Kung ano pong gusto nyong i-comment or mag-suggest ba kayo kung ano ang dapat kong gawin or ano ba.
ang mas mabuti pang video na aking gagawin. Para naman po malalaman ko kasi po baguhan lang po ako dito. Hindi ko pa po alam kung ano ang gagawin at sana may mga makapanood po dito na mga ano na po hanas na nagbi-video, nagba-vlog, nag-YouTuber. Sana po ay masuggestan po ako or kahit naman lang hindi po nagbi-video, masasabihan po ako kung ano ang dapat gawin. Ayun po, tingnan niyo po, patuwad-tuwad po dyan, hala sige, tuwad lang diha day mga Bisayang dagko. Ayun po, kumuha, ayun. Yun po ang ginagawa natin sa buhay natin, no? Ito pong masasabi ko sa atin mga ka-Joy, kahit po ano ang ginagawa natin, huwag po tayong mahihiya. Ang importante po, marangal po ang ating trabaho at handa po nating ipagmalaki kung ano ang trabaho po natin, huwag po nating ikahiya. Kasi po marangal po ang ating trabaho. Ako po, proud po ako kung ano ang ginagawa ko, kung ano po ang kaya kong gawin. Dahil po yun po ang makakaya lang po natin na gagawin. So, hindi po natin ikakahiya kung ano pong dapat natin gawin. Ayun po. Tinabas ko po sa tali na yung sako na yun kasi hindi pa po siya napupuno. So, kailangan ko po siyang punuin. Ayun. Pupulutin po natin. Yun po, kasama ko sa trabaho at saka customer po yung isa. Yun. Pulutin po natin yung mga silupin. Tapos, ilalagay po sa sako. Ayun. Malapit na po tayong natatapos dyan mga ka-Joy. At sana po ay magustuhan nyo ng video na ito. At then, again, paki-like po and then comment down below and then subscribe po at kung nagustuhan nyo po ang video na ito. Ayun. So, ngayon, ipapile na po natin yung mga sako, yung mga basura. Para ano, siguro mga next day, kunin na po ito ng basurahan. Dump truck na magkukolekta po ng mga basura. Ayun po, ipapile pa natin yan. Yun, hapit na po tayong matatapos dyan mga ka-Joy. Ayun, kahit anong hirap, so ano, mag-sacrifice po tayo para sa ating mahal sa buhay. Alam ko po kung wala po tayong ano, inspirasyon kung bakit po natin to ginagawa, hindi po natin to magagawa. Kaya po may dahilan kung bakit natin to ginagawa kahit man napapagod or ano man ang ating nararamdaman, hindi na po natin yun iniinda. Sa totoo lang po, kahit masama po ang karamdaman ko or may lagnat po ako, nagtatrabaho po ako para po sa aking mga anak kasi hindi po pwede na huminto sa trabaho eh. Pero hindi naman po masyadong nakakapagod yung trabaho ko.
Ang sa totoo lang po, yung trabaho po dito sa hardware na to, sobrang napaka-relax lang po talaga. Ayun po. So, hindi ko po yung tinali kasi hindi pa po siya napuno. Kailangan pa po siyang punuin. Ayun na po. So, malapit na po yung matatapos yun. May customer na pumasok, nagtatanong po siya kung saan ba daw ang hose banda dito. Ayun po mga ka-Joy, natapos na po tayo. So, thank you for watching po. Don't forget to subscribe, like, share, comment. Thank you.